Po muna si sir sa Barangay Don Manuel, may binigay pong papel. So bumalik na po kami ng Galas Station. Pagbalik po namin ng Galas Station, habang may ginagawa si sir doon sa ano niya na sinusulat, pag-isip-isip ko kako, malaking abala na sa akin to eh. Unang-una, walang kasama yung mga anak ko sa bahay, wala yung misis ko po. So naisip ko naman po kako, wala namang mawawala sa akin kung magpapakumbaba ako kako. Total, wala namang nangyari sa akin. So kinausap ko po yung si officer, ah, yung sa investigador po kako, sir, magkano bang naba, ah, babayaran ng yung mga nadadamage sa kotse na ganyan? Sabi ko, wala kasi akong idea eh. Sabi naman niya ng gano'n,
Sandali, sa- anong damage pala nung kotse niya?
yung nagasgasan ko po sa gilid, yung tinamaan ng handle ko.
So, gilid niya.
Opo.
Hindi yung sa tapik, hindi sa tapik.
Mahaba po kasi yun eh. Hindi po, mahaba po yun eh. Mula po doon sa puno hanggang doon sa driver's side po.
Okay.
So sabi ko doon kay sir, sabi ko man, sabi niya, usually sa Banawe, mga two five siguro, ganyan, sabi niya. Sabi, sir, ganito na lang pa po kako. Kausapin niyo na lang po si Ginoong Gonzales, pwede ko naman bayaran yung na-damage ko. Sabi ko, pwede kami mag-usap, tawagan niyo po, mag-usap kami yung lalaki sa lalaki. So nga po, siguro dahil uh, nag-subside na rin yung galit ni Ginoong Gonzales, ho, nagharap po kami dalawa. So sinabi ko sa kanya, sir, kako, kung ano may na-damage sa kotse niyo, babayaran ko yan. Pero hindi cash kako, hulugan kung gusto niyo. Doon nga po, eh, siguro napag-isip din ng Gon- Ginoong Gonzales na seryoso naman po ako sa sinasabi ko. Sabi ko, sir, may eight hundred ako. Itong five hundred, ibibigay ko in good faith. Sabi ko, paunang bayad doon sa na-damage ko. Ngayon, kung may problema po doon, iiwan ko yung number, tawagan niyo po ako. Hindi ko po tatakbuhan yung responsibilidad ko. So doon naman po sa portion na yon, humingi din po ng pasensya sa akin si Ginoong Gonzales. Sabi niya, pasensya ka na kasi pag rush hour, di natin maiwasan, may napapasok kami sa bike lane. So pasensya ka na doon sa nagawa ko. So doon po nangyari, nang nagkasundo kami, nagkamay po kami. Ako, wala na po akong galit sa kanya eh. Napatawad ko na po siya. So nagkamay kami, nagyakapan. Tapos ang isa pong inano ko doon sa pulis, kako sir, isa lang ang concern ko. Kasi papadyak pa po ako pauwi, galing to na Welcome Rotonda hanggang ah, Caloocan. Sabi ko, paano po yung safety ko? So ang sabi po ng ni sir, sabi niya, huwag kang mag-alala.
Ba- bakit ka, ak- akala ko ba nagkaayusan kayo? Nagkabalikan kayo ng loob?
Oh, hindi eh. Ah, hindi, bago po kami nag bago po kami nangyari, sir, inano ko muna yung safety ko po, sir eh.
Kamayan pa kayo? Ah, so, before kayo nagkamayan, bago kayo nag-ariglo, nagtanong ka.
Opo. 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 Opo, yun ang ina- hindi, hindi po.
Akala ko after na.
Sabi ko, paano po yung safety ko? Sabi ni, ni sir, yung sa investigador, Walang mangyayari sa'yo. Pag oras na may gumalaw sa'yo, siya ang unang aarestuhin namin, siya ang person of interest. So sumagot naman po si Ginoong Gonzales.
Sandali lang ha, balikan ko lang yung sabi mo, nagbayad ka?
Opo, sige po. Ah, yun po yung, ah, yun po yung good faith ang bi- pagkabigay ko sa kanya, ah, Your Honor, limandaan.
Kano?
Kasi nung una, ayaw nga niya tanggapin. Sabi, ba't di na lang eight hundred? Sabi ko, sir, pangkain ko po yung three hundred matitira kasi nagugutom na ako, nanginginig na ako sa gutom ka ako. So, op-, opo, binigay ko po yun, Your Honor, kasi win, nung una po, kaso nung huli, na nakumbinsi ko na rin po.
Sigurado ka? In good faith na gusto, ha? Binigay mo lang. Ayaw niya tanggapin? Okay.
Sabi ko, hindi ko naman tatakban yung responsibilidad ko kako sa nagasgas, yung na-damage ko sa kotse mo. Babayaran ko yan, kaya iniwan ko po yung telephone na, yung cellphone number ko po. So nang nagbitaw naman po si Ginoong Gonzales na walang mangyayari sa akin, doon na po na ano na nagkamay na po kami. Uh, niyakap ko nga po siya kasi wala naman po, okay na po sa akin yun eh. Nagpakumbaba na po ako. So doon nga po sa portion na yon, pati yung anak niya, kinamayan ko kasi sabi ko walang samaan ng loob. Ayaw ko magtanim kayo ng sama ng loob kasi nag-ayos na kami. So after nun po, umalis na po sila, kinuha ko yung bike. Pag alis ko po, na alis, tinawag pa ako po, po ng isang pulis na investigador. Sabi niya, sir, pat kain muna tayo o magkape kasi malayo pa papadyakin mo, madaling araw na. Yun nga lang po, iniisip ko yung anak ko dahil walang kasama, hindi ko na po napagbigyan yung imbitasyon niya. Kaya doon na po, nagpa, pa, umuwi na po ako ng that time po. Doon po nagtapos yung lahat, Your Honor.
Mister Chair, pwede ko lang i-
Ayaw mo ng gulo ha?
Apo, apo, sige po.
Ayaw mo ng gulo.
Apo, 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 sige po.
Klaruhin natin. Walang problema doon kung ayaw mo ng gulo. Ikaw ba deep inside your heart, alam mo bang may kasalanan ka sa insidente na yon na humantong sa pagkasa ng baril?
Siguro po yung pagkakamali, oh, hindi naman po ako nasaktan.
Ah, ayoko na, sinampalok ka sa ulo. Di ba? So, kinasahan. Oh, yun lang.
Opo, opo. Sorry po.
Do you feel, do you honestly feel na wala ka talagang kasalanan sa pangyayaring yon?
Ang isang pagkakamali ko lang doon siguro, Your Honor, yun talaga na ko, yung pagtapik ko po sa kotse niya na doon nagsimula lahat po siguro.
So, may guilt feeling ka doon sa pagtapik mo sa kotse niya.
Opo, kasi kung hindi ko po ginawa siguro yun, hindi kami hahantong sa ganung senaryo po siguro.
Okay. Thank you. Now, uh, uh, yes, go ahead, go ahead.
Mister Chairman, sorry ah, hindi, ayoko lang pakawalan yon, Mister Banjo. Kasi sinabi mo eh, di ba, kung hindi mo naman tinapik, dalawa lang mangyayari sa'yo.
Opo.
Masasagasaan ka o masasagasaan mo yung yung mga tao, di ba?
Opo, yung pasahero doon.
Oh, so hindi mo kasalanan yon. Self, self kumbaga self-defense, uh, self-preservation yun eh, na pag hindi mo tinapik, di ba? Iba yung nang inis ka lang na tinapik mo siya kasi nga nagagalit ka sa kanya, yung uh, how do I put it, taking the law into your own hands.
Opo.
Galit ka sa kanya because he violated the law, therefore tinapik mo siya. Iba yon dun sa survival mo kasi. Of course, he didn't know that during that time. But ju- just for the record, Mister Chair, kasi nga uh, I don't want it to appear na na survival mo na nga eh, 'di ba? Kasi maraming siklista nanonood ngayon na ka- kailangan matuto din ang mga drivers at ah, ang publiko, no?
Actually po, Your Honor, first time ko pong ginawa yun sa buong buhay ko ang magtapik ng kotse. Hindi, napasok lang po talaga siya doon sa bike lane, nagawa ko lang po talaga yun. Dahil wala na po akong choice that time eh. Kahit sino po sa atin, pag nalagay sa ganung sitwasyon, gagawin po yung gagawin ko.
Tsaka, al- alam mo, Mister Allan Bandiola, yung presensya mo ngayon dito sa hearing na ito, you are not only representing yourself, you are representing the whole biking community na nakatikim ng pambubuli ng mga four wheels na sasakyan. Yan ang isipin mo, ha? You are not fighting for yourself. Okay na kayo eh. Nagkaarigluhan na kayo eh. Okay na yun, wala na problema. Pero alam mo ba kung ilang biker sa buong Pilipinas ngayon na mas grabe pang nangyari sa iyo? Hindi lang kinasa, kinasa ng baril, pinutukan pa ng baril.
Actually, marami po akong nakita, Your Honor.
Ha? Marami yan. Kaya nga, nagpasalamat ako at andito ka para itong lahat ito ay maayos natin para hindi lang ito para sa'yo.
Apa.
Magpakatulungan mo rin kapwa mo, mag magipakatao ka.
Siguro, apa po, Your Honor. Siguro masasabi ko lang dyan, dyan, Your Honor, lagyan nila ng pangil na batas yung bike lane. Dapat irespeto po nila.
Salamat.
Yun lang po sa
Salamat sa.